Yo, what's up mga boss? Another Friday, another pets na naman tayo ngayon dito sa Bocaue Pet Market. Pusa serye na naman tayo mga boss. Tara, samahan niyo ako. Update tayo sa mga pusa ngayon dito sa Bocaue Pet Market. Huwag niyo nga pala kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and paki-like mo na rin yung YouTube channel natin at saka yung Facebook page natin, Jake Ajusi. Tara!
Boss Jake, meron tayo dito mga bit.
Good morning, Boss Bornok! Ito, pusa serye tayo ngayon dito kay Boss Bornok. Oh. Solid tong dala niyo. Oh.
Meron tayong British short hair dito, dalawa. Isang blue, isang lilac.
Ito, ganda. Isang blue tsaka isang lilac. Ganda na ito. Oh.
Oo.
Solid oh. Magkano rito sa lilac mo, boss?
35K. Male.
35K.
Male po to, male.
Male. Ito maganda pang stud. Ang future stud oh. Sobrang ganda niya. Ang cute oh.
Oo, quality quality po yan, pati coat niya, napakakapal.
Kapal. Yan. 35K.
Ito naman, female.
Ito yung female. Magkapatid ba yan, boss?
Ah, magkapatid.
Magkapatid ito.
Chunky-chunky mukha niyan.
Ano parents nito, boss?
Bali, tatay nila imported, tapos yung nanay nila ay island born lang.
Import. Island born yung nanay.
Oo, ito babae, babae, ito babae.
Dito sa babae mo.
1 month and 2 weeks pa lang to.
35K din to, boss?
Hindi, 30 lang to, 30.
30 dito sa babae. Ganda niya, no? Quality, oh. Yan, British short hair. <laughs> Ang cute, eh.
Oo, mga chunky pigs talaga sila lahat.
Chunky face. Solid. Kay Boss Bornok.
Quality, quality. Pati ang coat nila kapal.
35K tsaka 30K. Yan.
PM nyo na lang ako sa number ko, 0945-744-0151.
Yan, si Boss Bornok.
Oo, ayan.
Yun. Hey, Boss Bornok, ha?
Thank you, Boss Jake.
Ano, Boss Rodman? Ito, may dala si Boss Rodman dito na ano, British.
Oh, British ayan ha.
Magkano to, boss?
Pay ko lang 12K.
12K, yan, British short hair.
Oh, parehas lalaki.
Ito yung isa. Ilang months na to?
4 months.
4 months na.
Opo, parehas po lalaki yan.
Magkano to?
12 na lang po parehas. Negotiable pa naman yan sa subscriber mo.
Yun, 12 na lang. Yan, British short hair.
Opo, 12 na lang po yan.
Oh, boss. Morning, Kuya Oliver. Kamusta, boss? Dala mo ngayon.
Meron tayong ano, British Shorthair.
Yun. Yun. Ito ano to, Kuya Oliver?
Ah, British Shorthair, babae, proven.
Ah.
Ito, nakastand pa na exotic ko, oh. Ayan, oh.
Ah.
Oh, ayan, nabigay ko na lang ng 15 to.
15 na lang. Yan.
Oh, 15.
British short hair.
Oh, British Shorthair. Taon pa lang yan.
Yun. Isang taon pa lang. Proven na ba to?
Oh, proven na yan. Ito yung anak niya, oh.
Ate, anak niya.
Ayan, oh. Ito, kahit bigay ko lang to 13, oh.
Yan. 13 na lang.
Oh, lalaki yan, lalaki.
Yan. British short hair. Lalaki. Yan.
Ito babae, 15. May bawas pa.
Ito, babae.
May bawas pa.
15,000.
Oh, bawas pa.
Yan. Kapatid niya yan.
Ah, magkapatid yan.
Yun. Itong exotic na to.
Ito, bigay ko lang to ng 13, oh.
Yun.
Ay, 11 na lang. Sige, 11. Lalaki.
Ilang months na to, Kuya Oliver?
Ito, 3 months na.
Yun. 15 na
Oh, 3.
Ito, 11, 11 na lang.
Ah, 11.
Oh, bigyan na lang 11.
11,000 na lang. Unahan na lang dito. Oh.
Wala na lang yan, oh.
Yan.
Ang ganda niya, no?
Exotic.
Oh.
Yun.
Solid na solid.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Oliver. Yan, PM lang kayo sa FB niya.
Ito, PM nyo lang ako rito, kaya rito.
Yan, tapos ito yung FB rin ni ate. Yan.
Oh, maraming salamat. Thank you, thank you.
Thank you, Kuya Oliver, ah.
Oh, thank you. Salamat.
Ganda niyan, boss, ah. Ano yan, boss? Ano to, ragdoll? Paharap mo nga rito, kuya. Yan, ragdoll, oh. Ilang months na to, boss?
1 year pa lang.
1 year pa lang. Ayan. Magkano to?
9K.
9K? To, ragdoll, oh. Murang-mura na to, oh. 9K lang, oh.
Point.
Silk point. Yan. Lalaki. Yan. Miss, isang taon na ba yan? Yan, pwede na bang stud, no? Ang stud na, 9K. Ito, ano to? Ah, ragdoll din.
Pero big bull na rin sa nanay.
Ah, big bone sa nanay. Yan. Ano to, babae? Ah, lalaki rin. 7.5. Yan. Ragdoll na white. Yan. Anong contact number mo, kuya?
0938-866-8583.
Yan. Ano pangalan, kuya?
Ace.
Chris?
Ace.
Ah, Ace. Yan. Si Kuya Ace. Kontakin niyo lang siya, oh. Mura ang ragdoll niya, oh. 9K lang, oh. Ano? Unahan na lang dyan, mga boss. Yan. Thank you, Ace, ah. Ate, kamusta, ate?
Ay, good morning.
<laughs> Kamusta na yung exotic mo, ate?
Triple Persian lang po siya.
Ah, triple coat. Ano ba yan?
Persian po, babae.
Persian. Ah, triple coat na Persian, pure white. Yan, pati nga ng mukha, ate. Pati nga ng harap mga dito, ate. Yan. Magkano to, ate?
4-5.
4-5, yan. Ganda. Ilang months na to, ate? Ilang months na?
2 months.
2 months na, yon.
2 months po.
Ganda, oh, pure white, oh, Persian, oh. 4-5 na lang kay ate. Ito lang dala mo, ate.
Ito lang po. Mahirap po pag madami, tapos walang kasama eh.
Ayun. <laughs> Anong contact number mo, ate?
Ano na lang po, yung akin na lang pong Facebook.
Facebook, anong messenger mo?
Messenger meron. Joy Inopequez po.
Inopekis?
Opo.
Yun. Ah, anong spelling, ate? <laughs>
INOPEQUEZ.
Yon. Anong profile mo, ate?
Half body po.
Ayun. Ayan, kontakin niyo na lang si ate. Thank you, ate. Ah. Ito naman, Munchkin.
Yes, rug hugger, munchkin.
Ragager, by ay pa, no?
Opo, babae.
Ay, Oday.
Oo, die, kuya.
Oday. Yan.
Tingnan niyo yung kanyang paa, oh.
Ganda, oh. Ilang months na to, ma'am?
8 months, kuya.
Yan, oh, by, Oday yan, mga boss, oh.
Odd eye.
Ganda, oh.
Munchkin, pinakamaiksing paa, rug hugger, kuya.
Ah. Munchkin, Ragager.
Babae to, kuya.
Yun, babae pa. Magkano yan, ma'am?
Opo, 35, kuya.
35K. Yan. Yan, oh, Oday pa yan.
Talagang napakabait.
Yan.
Pet ideal to, oh.
Ito, ang bait, oh. <laughs> Kahit ilabas-labas, no?
Sanay pa sa bahay, kuya.
Kahit isama sa labas, no?
Opo. Opo.
Yan. Ito naman, exotic, ma'am.
Ayan, kuya, meron tayo exotic. Hello po. <laughs> Exotic po natin, Han.
Magkano?
Lalaki, kuya.
Magkano to, ma'am?
Bigay ko na lang ng 14, kuya.
14. Ilang months na to?
Lalaki. Bigay ko na, ilang months? 5 months.
5 months na.
Opo.
Yan. 14,000. Exotic.
14K. Pag may kailangan kayo, lahat naman po yan negotiable.
O yun, negotiable pa yan kay Ma'am Jade.
Basta subscriber kayo ni Kuya Jake, ayan, PM niyo lang po ako kaya si Kuya Jake. Thank you.
Yun. Thank you, Ma'am Jade, ah.
Salamat.
Ano ba, Dennis?
Morning, good morning.
Ah, yes,
Yan.
Ang dala mo ngayon, boss. Ito mga poodle.
Poodle. Oy, poodle, bago na to ha.
Toy poodle, choco.
Hindi na ito yung dati.
Oo, bago na.
Oo.
Magkano rito?
8.5 na lang din.
8.5 na lang. Yan. Ano mga gender nito, boss?
Dalawang babae, isang lalaki.
Yan. Dalawang babae, isang lalaki. Yan. Toy poodle. Yan.
Tapos mayroon tayong Maine Coon Persian.
Ito, mga pusa mo.
Maine Coon Persian.
Persian ba to? Maine Coon Persian.
5 months.
Oo.
Lalaki to, bibigay ko ng 8.5 fix na po tayo.
8.5, lalaki.
Ah.
Yan, fix na. Maine Coon Persian. Yun. Ito.
Ito, mayroon tayong Persian Calico ha, babae.
Persian Calico, babae.
Ayan o.
Yan. Ilang months na to?
Tawa, buntot na pala. 6 months.
6 months na.
Bibigay ko ng 6.5.
6.5 na lang.
Ah.
Yan.
Yung mga British natin, 10,000 isa.
Persian. Ito mga British Shorthair.
Oh, 10,000 ang isa.
10,000 isa. Yan.
Ah.
British. Ito, babae at lalaki ba yan?
Opo, babae lalaki yan.
British Shorthair.
Oh. Ayan, ma'am. Ano na, ma'am, oh. Mayroon din babalik dito mamaya.
Dennis.
Oo.
Yan.
Yan pa rin, sige. Sa number natin, 0963-181-5259.
Yun. Tapos yung bago mong FB.
Ah. Di, kahit yun pa rin yung dati.
Yung dati pa rin.
Dennis Magsipok, ganun pa rin.
Okay. Thank you, Boss Dennis, ha.
Ah.
Pala kay Boss Chris, shoutout sa'yo Boss Chris sa bago mong Vespa. Sana all may Vespa.
Ganda ng bili nila, sir, oh. Saka ni ma'am, oh. Taga saan pa kayo, ma'am?
09. Taga Marilao.
Ah, Marilao lang sila, ma'am. Ang ganda na nabili nilang Persian, oh. Yun. Ano pangalan mo, ma'am? May, shoutout kila Ma'am May tsaka kila Sir.
Brian.
Sir Brian, yan. Thank you, sir, ah.
Okay ba?
Morning, ate. Ito, may dala si ate rito na ano. Persian ba yan, ate? Ayun. Ano to, ginger, no? Ilang months na to, ate?
2 months.
2 months na. Ayan. Magkano?
2,000 hanggang 1,500 lang.
Ayun, hanggang 1.5 lang. Ayan. Persian. Ito, magkapatid ba to, ate?
Oo.
Ayun, puro ginger, oh. Hanggang 1.5 daw, mga boss. Ayan. Una-una na lang kayo. Murang-mura na to, ah. Ayan. Ano parents nito, ate?
Ano? Yung nanay po niya ay ano, yung tatay po nung nanay niya, American Shorthair po.
American Shorthair, ayun.
Tapos yung tatay naman po nila, Persian po.
Ah, Persian.
Pure Persian.
Persian American Shorthair siya. Yun. Ano contact number niya, ate?
Ano 0966-874-0692.
Yun. Ano pangalan?
Ann May Castillo po.
Ann May. Yun. Contact niya na lang si Ate May. Thank you, ate. Thank you, ate. <laughs> Morning, boss. Ito, may dala rito si boss na, ano to, boss? Persian.
Persian pure.
Pure Persian. Yan. Pati nga, boss, ng ano, pusa mo, boss. Yan. Ito, ang ganda nito. Magkano dito, kuya?
4K at 3.5.
Yun, 4K tsaka 3.5 sa lalaki. 3.5 sa lalaki. 4K sa babae.
Ito lalaki.
Ah, ito, ang lalaki ang 4K. Yan, ito yung 3.5. Yan. Ilang months na to, kuya?
Almost 2 months.
Almost 2 months na. Yan, 3.5. Etong isa na to, kuya.
Same same, ganun din.
Yun, 3.5.
3.5.
Yan. Ito. Yan, 3.5 Persian. Yun, maganda. Anong contact number mo, kuya?
0939 5450 144. Ramil Bathan.
Ano, kuya?
0939 5450 144.
114? Yun, ano pangalan, kuya?
Ramil Bathan. Ramil Bathan.
Romel. Yan, si Kuya Romel. Kontakin nyo lang siya. Thank you, Kuya Romel, ha.
So guys, dito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!